Good morning guys! Mayroon tayong sardinas dito. So, konting, uh, konting uh, clip lang to guys. So, maglagay tayo ng mantika. Magluto tayo ng lunch. So, feel ko lang kakain ng sardinas. So, ngayon, kasi hindi pwedeng kakain tayo ng sardinas na hindi mo iinitin. Diba? Nakakaano din naman kasi nasa loob siya ng lata. So, Mega sardines palang gusto ko guys kasi <clears throat> lahat naman ng sardinas masarap. Ito kasi pag ginag- niluluto ko tong Mega sardines, ano siya, yung parang buo pa rin yung sardinas niya sa loob. Kaya doon ko siya na-feel na mas maganda. At saka maganda naman yung taste niya. So ngayon, maglagay tayo ng sibuyas. <clears throat> Ganito ako magluto ng sa sardinas guys. So, hindi tayo sponsor ng Mega Sardines ha, pero uh, uh, gicheck ko lang kasi yung mga sardinas na bawat uh, ginagamit ko. At saka ginawa ko na, ginawan ko naman talaga ng video. Wala nang problema yun, lahat yun masarap. So wag na kayong magbash-bash dyan ha. Kasi lahat ng sardinas is masarap. Kasi nga tinatawag sa Bisaya yan, nakalugsong man, o, di ba? O, kung ano lang yung dyan na nandyan sa tindahan nyo, bili kayo ng sardinas. Lahat ng sardinas na mga iba-ibang, marami namang sardinas. Mayroong five five five, mayroong family, mayroong ayam. Basta maraming sardinas. So ngayon, i-open natin yung ating saucepan para hindi naman sasabog yung ating <laughs> lutuan. <clears throat> So guys, pag magluluto kayo ng sardinas, ah, uh, pag nalagay nyo na ng sardinas, kung lagyan nyo na ng tubig naman, huwag nyo diretso agad kasi sasabog yung ating sardinas. Lalo na mainit yung uh, kalan natin. Tapos, yung sardinas natin, lalagay na natin. Tapos, ah, uh, lagyan mo agad ng tubig yung sardinas. Guys, na-try ko na. Sumasabog yung apoy sa taas. <laughs> Di ba nakakatakot? Ayun. So, sir, ano lang naman. Parang hindi ko siya gusto tong lutuan dito. Wala siyang slow eh. Mas maganda talaga dito banda. So, ilipat natin siya guys. Kasi yung lutuan na yan, parang walang preno. Talagang hindi mo siya mapalo. Eh, maliit naman siya. Na ano siya, siguro nasira, sira na siya. So, dito tayo sa pwede siyang malo. Pwede nating mapahinaan. So, dito tayo sa pinakamataas. So, dito kasi maganda sana dapat dito. So, kaso lang, ano, ito, maliit. Dapat yun sa maliit. Kaso lang, guys, hindi mo siya mapa one, two, three. Gusto niya laging full. Masyadong high. Oops. So, dito tayo banda.
Yan. Yun, ganito magluto ng sardinas guys. Onions lang. Tapos kung gusto mo rin ng sabaw, maglagay ka ng mga miswa or tanghon. Kaso lang wala akong nakita eh. Pumasok ako doon sa Mercury Drug sa Market Market sa Ayala. Naghanap ako ng ano, yung mga miswa tsaka ano, yung tanghon. Guys, wala talaga. Kung gusto niyo bumili ng mga ganun, punta ka na lang doon sa grocery talaga. Mayroon namang Gaisano doon sa ano. Iba yung napasukan ko eh. Mercury Drugs. Kumpleto naman kasi sila. Kumpleto sa mga, mayroon din namang mga, lahat na nandun, mga gamot, syempre. Pero mayroon din silang grocery. Kaso lang wala silang, oh, wala silang ano, miswa or tanghon. So, ayan guys, magluto tayo ng sardinas. Onions muna. Ayan. Onions, onions. Pagkatapos nito, lagay natin yung ating sardinas. At tayo'y kakain. Ganon. Tsaka yung uh, ano ko doon, mayroon akong uh, balot doon na nakababad pa sa ano, initubig. Pakita ko sa inyo guys. Nag-order ako doon, sobrang sarap ng balot na nakabalot sa plastic. Sampung piraso naman yun. Sobrang sarap guys. Ayan, pwede na yan siya. Hindi na natin masyadong, masyadong lutuin. Ayun. So, ngayon, ang style ko dito guys, tinanggal ko muna siya sa apoy. I mean, ayan, tinanggal ko muna siya dyan sa apoy natin. So, ilipat natin siya dito para hindi naman siya magtalsik ng talsik. So, andito na yung ating mega sardines. Ayan. Yung ating mega sardines. O, di ba, pak? O, di ba? Buong-buo yan. Sobrang liit ng sardinas na to, guys. Pero yung uh, laman ng isda, ang dami. So, ibalik natin siya doon. Ayun, pak, ganon. Tapos, lagyan natin ng, syempre, mayroon tayong magic sarap. Ayan. Hindi naman tayo sponsor sa mga ganyan, guys. Hindi naman tayo mga big stars. So, hindi naman sa gipromote, gipromote natin sila. Talagang masarap lang talaga siya. Gusto mo mag, mag-bitchin ka, pwede naman. Up to you guys kung anong mayroon sa inyo dyan. Ayan. Tapos may salt. Yun lang guys. That's it. Tapos konting magic sarap. Ayan. O, ang bilis niyang nag-melt. Hintayin natin siyang mag-melt. Wala guys, hindi ko to lagyan ng tubig.
Ano lang siya, sardinas lang siya. Ginisa ko lang siya ng sibuyas, tapos hindi ko lagyan ng tubig. Kasi pag lalagyan ko siya ng tubig, eh lagyan mo na rin ng noodles, di ba? Gawin mo ng soup. Ito kasi wala eh, gisadong sardines lang to guys. Hmm, ganito lang kasimple guys. Kung gusto ko ng sardinas, ayan. Pero guys, masabi ko lang sa inyo guys, kung mayroon kayong mga nasa dilata na sardinas, iinitin nyo na lang. Kasi nakastock talaga yan doon sa loob ng lata. Maganda kasi yung nainit nyo para mamatay yung germs sa loob. Yan, o diba? Pak. O. That's it. So, tikman ko lang muna. Ang ating uh, magic sarap dyan, wala na. Nag-melt na siya. Hindi ako masyadong sa bitchin. So, instead magluto, mag, uh, mag-ano ko ng bitchin, sa magic sarap ako. Mas masarap, mas malasahan mo yung sobrang sarap. So, titikman ko lang guys kung anong lasa, kung dagdagan pa ng salt. Mmm, sobrang sarap. So, ayan na guys. O, diba? Ang bilis lang. Bilis lang mga maluto. <clears throat> Ayan. <clears throat> Ayan yung ating sardines. Magpili lang kayo ng kahit, lahat, kahit anong sardines guys. Masarap. Lahat ng sardinas is masarap. Sobrang sarap. Ay, ito lang yung nakita ko doon na ano, sa Mega. Nakaproben ko kasi itong Mega eh, no? Talaga, tingnan mo yung, tingnan mo yung isda niya. Hindi talaga siya, nag, hindi siya humiwalay. Oh, hindi siya talaga humiwalay. As in, hindi. Kaya yun ang nagandahan ko. Yung ibang sardines kasi, pag ilagay mo siya, naghihiwalay na siya. Ayaw ko ng ganun. Pag nalalaman ko yung parang ano, hindi na ako bumibili. So, lahat naman tinitikman ko na mga sardinas or any kind of food. Yun. So, ito na guys. Luto na ating sardinas. Ilagay na natin sa ating, uh, ilagay na natin sa ating lagayan at kakain na. So, ilagay ko lang siya dito. Ayan. Meron tayong lagayan dito. So, ilagay na natin ang ating sardinas. Oh, pak. Oh, di ba? Maliit na sardinas lang to. Oh, isang kain lang. That's it. <clears throat> Mayroon akong ano doon. Ipakita ko sa inyo guys. Mayroon akong balot doon na iniinit sa initubig. So, ayun na guys. Thank you for watching. Sardinas. Ayun na. There you go. Oh, amazing sauce.